Oh, ganun ay.
Magkano iyaw?
Kaya nyo.
Oh.
eighty-one. Oh, apat na libo na inaalis ko. Apat na libo.
Bawasan mo. Bawasan mo sa seventy-five yan.
Hindi ba buwas?
Dadagdag ako sa pitong pao.
Magpahigit kaya.
Hindi. Bumaba na seventy-five. Dadagdag ako sa pitong pao.
Pahigit, boss, magpahigit. Lugay, lugay.
Kaya na kaya din.
Bawas sa seventy-five mga kabiyahe ang tawad dito.
Lugi, boss, lugay. Lugi, boss. Magandang yan, boss. Amo.
Quality na torete.
Pare ko, gawin mong ganador. Quality naman yan.
Ay, lagi ka na diretso.
Gawin mong ganador. Ay, yari naman. Asaw. Katawan. Pag-usapan niyo, boss.
Magkano tawad?
O hindi, tanganan nyo.
Bawas sa seventy-five ang tawad. Uh, sinabosing ang buyer.
Kahit na ka! Hoy!
Tinatawagan may tinatawagan ng may-ari.
Yay!
Bawas seventy-five tawad mo?
seventy-two?
seventy-two? seventy-two ang tawad.
Ah, para babawasan.
Quality rin ang nagustuhan. Ito mga kabiyahe ang nagustuhan. seventy-two ang thousand ang tawad. Yan ang mukha.
Boss, sadyang quality daw.
Magkano ba bibigay sa akin yan? Tawag ko dito po. Magkano bibigay sa akin na rin? Oh, kaya sa akin eighty-one eh. Paano lalayo yun?
Wa, alaga kayo, eighty-five. Binawasan ko apat na libo, eighty-one.
O, magkano babawasan mo sa ko'y dadagdag?
Oh.
Oo nga. Kung magkano, kung magkano babawasan mo sa ko'y dadagdag? Ay, sabi sa akin eighty-one eh, magkano babawasan mo sa ko'y dadagdag?
Ay, eighty-five pang alaga ko eh.
Oo, oh, dadagdag ako sa libo.
Wala yun.
Aba, ikaw ang binawas may tatlo tatlo ba?
Ay, inilapat na yan sa iyo.
Oh, eh, kaya nga eh.
Nilapat na sa inyo yan, boss.
Oh, seventy-one. Magkano iyaw? Ay, ako sa itong bibili.
Ayusin mo ang tawad.
Ay, ikaw na!
Ayusin mo, kalayo eh.
Ayusin mo kayo.
Kahit sixty-five yan, ah, seventy-five hindi bibigay yan.
Ay, tapos na tayo.
Ay, sige, oo. Tapos na.
Ingay pa tayo.
Magkano sagad ang sagad mo?
Kahit sila babawasan mo sa seventy-five yan.
Sagad mo, kursunada ni Boss ang bakay. Kursunada ng bakay. Paigit ka, kursunada ang bakay.
Kung babawas mo seventy-five yan.
Bawas sa seventy-five ang tawad ni partner.
Ito po, bibigay sa inyo.
Are, are namang isang area ni Alaw.
Isa pong buhay wala ko mas
Pare ka, oy, iba naman ang paglalaka ng baka. Ay, pagsayari naman pare, ay. Ay.
Pero sa itatalaw at ang haba.
Ay, pare naman. Iba mo naman pare.
Talagang maganda nga naman ang, ang katawan ng isang are.
Yan na aray sa patyay.
Makapal.
Sige, maganda sa maganda, pare.
Ay. Ito yun, nire-repeat eh. Toy. Ayaw talaga magbawas sa seventy-five. Yan. Logos parang Ruel din eh, kaya hindi binawasan. Titingin ulit na iba ang mabibili ang ating buyer. Yo. Yun namang isang ito ang nagustuhan. Panay quality ang pinupuntriya ni buyer. Bawas sa seventy. Hindi rin nagkaigi. Yun, hanap ulit ng ibang <laughs> prospect. Mapakarami mapapagpilian.